Sabi ko po si Papa. Biyahe na po kami pa Bukidnon. Basa-basa din po ng caption. <laughs>
Asa ba ito dong?
Ha?
Sabi ko ni.
Ayo-ayo. Nag-ayo-ayo pag yun.
Ang bilis naman dito. Si Lolo?
Oo.
Oh, bless po.
Your stepfather.
Ay,
Ay, pade, bless ka kay ano?
Ikaw daw, ikaw daw, pati ko di mo panao.
Kay... Oo. Tatay Andot ni mo.
Gamay-gamay lang ipot yan ba? Wan, do pirahan na. Pirahan na gyud.
Binago na dati, hindi pala.
Oh, burot man gyud.
Ano yan natin eh.
Yung...
Saag ni inig tunog nimo para mautro na gyud. Sige, yok-yok ya. Lukso-lukso daw. <laughs>
Enjoy.
Lagi Adrian.
Kinsay mo kayo po niya.
Kirahay ako nga nani. Kung isa kay
Oh, pinalayo tapos kukunin. <laughs>
Graduation ka.
graduate nila nini.
Ay, oo, nilagay pa.
Asa na mo tong kapaw.
Yung Mabel, oh. Ah, si Kalingap Rab, yan pa.
Mm, momti akong gipangan.
Wow.
Katog ako.
Ay!
Yan yung matakot sa ano ni. <clears throat>
Nadia sa kwan, kat nadia sa sukat.
Sa mga matutulis na bagay. <laughs> Ang liit pa rin ng kwarto.
Di pa noon kaga mahugno na. Ya ma-repair na ni. Dali raman ko ma kuan. Ay, kanang kugting bitaw ni dong.
Ano ito? Ah.
Speaker.
Ay! Ang dala-dala ni Lola, ang ganda-dala niya, oh.
Hmm, andyan pa, no.
Kaso, hindi kanya na, hindi kanya makikilala.
Ano daw, ano sakit niya? Ay, blood? Di man na naniyo na din ha. Taghapon na ba yung unta na ugwa pa si Rene mo ingon man. Sa akin dito.
Leg. Wow, leg.
O punta pa. Ay, doon na ni Rizal.
Ano sabi?
<laughs> Ay, doon na. Di man din mo ila di des. Doon sa iyang kuan tita oh. Di ko kuan, di ko mawa oh. Doon oh. Naglapit. Ala.
Iya man ang pinsan.
Ha?
Hindi man na niya tita.
Ah, oo, pinsan na niya no. Ang unsa na sila.
Magigagaw.
Gaagaw tagsa.
Oh.
Aw, di ay.
Okay lang.
Yan na, kabago ka ng abot.
Yung papa niya. Papa niya.
Pero na ito na.
Eh, Dudang, Dudang? Dudang. Grade eight. Wow. Ilang ano na lang? Two years na lang. College. Ah, hindi. Four years na lang. Mag-college na ikaw. <laughs> Hello mga kalangga. So ngayon ay maliligo po tayo. At kasama po natin si Lola Susan sa pagligo.
Dala mo galon. Uy, haram ang brass ani.
Doon pa po yata kayo maliligo mga kalangga.
Ang brass. Ang brass dito. Ang brass, be. Uy, ang kabo. Kabo. Tara, tara.
La, hold it. Alam mo na.
Wala ang tubig yata yun doon. Hmm.
Kasama po natin mga kalangga yung mga pinsan ko. Ipin mo. Ganda mo mag... Okay ka lang, Mary Queen?
<laughs> Mama niya, pero anak man sa saon ng asawa ng mama niya.
Asan yung mga ate nila?
Ay, nag-asawa pero mahirap din ang buhay.
Ilang taon na yung panganay niya?
Yung ano, yung sabi gani ni ano, sino ba yun? Sino ba yung kapatid mo?
Nasa twenty? Nasa twenty plus na?
Mm-mm. Sabi gani sa kapatid niya yung sa ibang bansa, hindi man kung mo, hindi ko payag-payag. Kaya sa akin iiwan yung bata.
Ngayon po mga kalangga, pupunta po kami ng merkado.
Oo.
Ay, ganda, ang ganda. To, try natin to. Mag...
Pila ni day?
Cinco.
Ah, singko lang po, lima twenty.
Um, ilan la? Tipo dito. Kayo, yung sa inyo.
Ilan man?
Yan lang din.
Ano tayo? Pwede tayo tayo.
Dali niyo sa bahay niyo. Hala, nag-ulan na. Dali mo sa bahay niyo.
Ito lang.
Tapos ano po dito, um, one hundred pa isa. Dali niyo sa bahay niyo. Para pag umagahan, meron kayong tinapay. Ikaw, ano sa'yo? Ito pa. Marami kayo tinapay. Kinakain tinapay.
Paborito ko yan eh.
Alin? To?
Ha? Wala may payong baligya.
Saan na tayo?
Ruel.
Muna yan, kuan. Magsipli.
Ayan.
Ala, gagmay man. <laughs>
Wala dagko ay.
Bala na to.
Ah, pambaon mo bukas.
Bala ng paniit ito.
Ikaw, ma-load ka?
Ito. Ito lang.
Pambaon mo tapos panload mo.
Salamat po.
Ano gusto niyong ano, inumin?
<laughs>
May gusto kayong inumin?
Busog pa kami.
Ha?
Busog pa.
Sugpa?
Yung binili mo. Ay.
Anong bibili natin dito?
Yun oh. Yung, magkano to?
Sige na.
Ay. Saan? Hindi, aw, hindi na tayo bibili ng ulam ba? Tayo.
Wala nang ulam?
Ay, mura. Mura pala dito ay. seven hundred lang.
Hmm, hanap na ng ulam.
Maksak.
No, kanang unang sa ano sa
Doon sa eight hundred, one thousand.
Saan?
Ato,
Tara.
Oo, mukwanta.
nagtingin tayo ano mang ulam dito.
Mukwanta ka na na ang ulam.
Wala karne. Ah, ah.
Hello po. <laughs> Ay.
Bili na na ugma ko sa ako apo.
Hello. Diyan muna. Bili tayong ulam.
Bili tayo ng ulam. Wala.
Um,
Ato sa lasa ning ibutang ay.
baba mo muna po yan, mabigat.
Muba mo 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 mabigat.
Ikaw po talaga ang nag-ano niyan?
Ay, mamura lang dyan. seven hundred eh.
one three nine.
Hindi lang.
Kila? Sa ba, John?
Ito, hotdog na na cheese gani.
Kano di ay?
Tapos, ano to?
Hmm, Bombay yan.
Bombay.
Parinta.
Bombay.
Hmm, Bombay. Ayan.
Kawawa naman yung mga bata, oh. Ulan.
Sili diya, dot.
Ano lang, yung hilaw lang.
Hindi.
Ay, hindi ko maintindihan mga sinasabi nila. Mag-arkila na lang po kami mga kalangga kasi at na, nasuspend po siya.
Mag-picture ta, mag-picture ta pat.
Sige,
Ito po.
Ay, tara! At unsa man ni pagkuan?
Yan. Yan. Thank you po.
Picture ta, mag-picture.
Hmm, sige, sige, sige mo.
Picture daw, may picture daw.
Picture kayo.
Oh,
Adali.
uwi, uwi,
Bukas sa Camarines.
Yan po sila.
Wow, uwi na na bukas. Punta na doon na sa Bicol. Taga Bicol yan.
Ba't gini, ba't gini, ba't gini? Ikaw na pinapit gini. Ikaw, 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 ikaw.
Picture po tayo. Sa akin naman. Sa akin naman po, picture tayo. Tara po.
Yan. Thank you po.
Okay. Thank you.
Salamat po.
Salamat. Ha?
Pwede pa picture, ate.
Tara.
Salamat. Follow ninyo, follow ninyo.
Asan dito paharap?
Hmm, iya mo na po.
Asan po dito?
Sa ikaupat niya nga akong anak, ikaupat.
Papa.
Pero mabalik
Inaayos pa po kasi yung Facebook ko ay. Ito po yung gamit. Ayaw niya.
Ayan na.
<laughs> Thank you.
Thank you, ate.
Oh, di.
<laughs> three hundred po.
Regular.
Apo, regular. Sayang talaga. Sayang talaga. Better luck next time, mga kalangga. Itutour ko kayo dito. Promise. Sana hindi na ako magkaroon ng regla. Uy, joke lang. Hindi, I mean, sana pag ano, nasaktuhan na pumunta ako dito, sana wala na akong ganun. Kasi nga, sagabal talaga siya. Sa, sa alis. Tita, tig five kayo.
Thank you.
Tig five hundred kayo ni Tito Geraldine, ha?
Kasi
Meron pang lagayan dyan dito.
Fine.
Ang
Fine.
Oh.
Anyara. Thank you ha.
Oo.
Si
Tapos si,
Si looking. Maawa si.
si, si Tito Lucky.
Sana, tuyo kayo ito ito?
Um,
Sila ang titang.
oo.
Sabi sila.
Sure, uh, tig five hundred sila.
Pahatag.
Tapos, sino-sino yun? Sinong kahati niya dyan?
Loki ug si titang.
Titang.
Luri.
Lori.
Diyon ikaw.
Tapos ikaw, si Tita Dudang. Tapos ikaw.
Bye,
Oo.
Si Lali nanay ay la.
Salamat, thank you.
Si Lola.
Ay, Lalay.
Oo, si Lola.
Ay, iyo talaga ka.
Mm.
Tatay ko pa.
Mother!
Thank, thank you.
Mm.
Hindi ako mo.
Share-share na lang kayo, ah.
Sure, sure lang. Uy.
Oo.
Salamat, Anini.
Oh, you're welcome.
Salamat. <laughs> Ay, perting lipayan ni Maxine. Ginoo ko.
Sigit pa dyan.
Ay, ipagdasal ka nga magmayaman ka na.
Pag ako, pag ako nagyaman, higit pa dyan ang ibibigay ko.
Kay, oh, kay ikaw madali ka mayaman kasi madali ka maawa sa tao.
Mm-mm.
Kasi, oh, dalhin mo yung ano, oh, my dol kay parang parang may magsakit yata.
<laughs> Pag ako nag-ano. Oo, dinala ko na po. Para mas higit pa doon ang ibibigay ko sa kanila.
Wala ko itagtaglan
Para lahat ko sila matulungan. Ano talaga?
Maniplay.
Ay, si Tito Junjun.
Oh.
Tapos sino pa yung wala?
Ito, wala to siya.
Si <laughs> sa akin na pamilya.
Oh, share na lang. Share na lang kayo ni Lol-, ni Lolo Junjun.
Oo, mag-share-share ko no kayo.
<laughs> Lola, sabi ko, share na lang kayo ni Lolo Junjun. <laughs> Tito Junjun.
Ang kang looking, wala.
Meron.
Nana?
Kuha sila si Lori.
Ah.
Yung ano, yung asawa ni Tito Looking tapos yung Leia.
Ang ano man, kay iyar ba nang iupa sa bahay?
Bigyan mo.
Ah, wala na siya iupa.
Iya na ni. Iupa-upa na bahay niya.
Ha?
Ipang-upa niya sa bahay. Kinahal na pag dos mil, labuang. Kay Junjun na ito.
Sige na, bigyan mo na yan. Ito na lang sa'yo.
Kali, oh, sige. Ah, ito, kay, kay nagbili naman ako.
Oo, sige na.
Salamat ako po.
You're welcome.
Sana marami mga blessing mag-abot sa iyo.
So, ayan. Later, mga kalangga, update ko na lang kayo.
Hindi man.
So, ayan mga kalangga, ang tagal nila pa pala, naghihintay na ako <laughs> dito. Alas otso na po ang sabi, alas otso kayo maalis. Baka alas nuwebe na po.
Pangkuan, pangkuan bitay plite.
Mm.
Manghingi sa karulan sa akin.
Ayan po si Mama.
Tatawagin mo na ako ng mama kasi wala nang mama. <laughs> Okay lang, oy.
Mama! <laughs> Di na kayo maghiwalay? Yeah! <laughs> Grabe ka!
Ewan ko lang kay...
Mm.
Oh, sabi ko sa kanya.
Ya, imo imo anak iro, ere.
Wala, wala, wala sa inyong, wala sa inyong mag-aalaga pag nagtanda kayo.
Ah, okay lang.
Okay lang?
Mo gyud.
Paano kayong dalawa? Kayo na mag-alaga.
Maraming pamangkin. Maraming pamangkin.
Paano kung hindi ka alagaan ng pamangkin mo?
Ah, okay lang.
Pag umangkin, ayusin lang airplane.
Bye-bye, Ana Hanley! Bye-bye! Maalis na si ate. See you again. See you again, ha?
Agyatan niya mo ni Dong Rini Haman.
Woo! Woo! Gigil, gigil. Hmm, pera usog.
Ito, ito. Ito, da, da.
Yarn. May dala-dalang McQueen, umbrella.
Ay, sa ito.
<laughs> Bata lang.
Oo.
Bata lang, ha?
Ang bata ba naman?
Bata nga mo, man akong gipalit. Wala naman ko dito dako.
Ay.
Wala.
So, tara na.
Lola, ano masasabi mo sa pag...
Amo ba na lang po ko kapel? Basta
Ano daw? Ano daw?
Sasama na lang din daw siya, te.
Nga, nagpasalamat ako sa mga Trusa family nga ano, yung umpisa na yung bahay namin. Oh, magpasalamat.
Siya kita mong tuyo dire. <laughs> Impas. Hey, John. Isa may.
Di ba da?
Ito yung labasan.
O, tinan mo. May niniwan tayo. Hindi tayo sinunod. Hindi, ranas ko na to. Ganito yung sasakyan sa Thailand.
Tok-tok. Tawag sa kanila, tok-tok.
Oh, tok oo nga, tuk-tuk nga.
Ito, ito.
Isa yung ano. Tok. Tok. Mo ni.
Sprite.
Wala kuya?
Handa.
Natapos ko lang. Isang biyahe lang. Bless, bless.
Bless. <laughs>
Uy,
Hi, mother. <laughs>
ay, nagsadiretso.
Namimiss ko na yung Mama Chu na dati. Parang bago lang po tayo mag... Po? Hmm, hindi niya lang maalala daw ang pangalan. Hello? Yee!
Ako ba?
Kani?
Dudong Ruel. Roel of Malalag sa, sa YouTube.
Dudong daw.
Ako ba?
Ano yung pangalan? Hindi. Sinasabi niyo?
Oo, oh, hindi man siya.
Hindi niya maalala talaga?
Ma, pangalan niya, Marichu. Marichu.
Una?
Emma. Ma.
Mama.
Marichu.
Kabalo. Kabalo man ko pero di
Dapat mag-practice ka ma.
Ah.